So yan ang mga ka-farmers yung itsura ng ating ginawang kulungan. So hindi na natin ilalagay doon sa ilalim ng kubo natin, kundi pwede na siya dito sa labas dahil meron na tayong nilagay nito na bubong. So hindi na yan mababasa ng ulan. So yan. Alright. Ito yung mga natitira natin dito mga roosters mga ka-farmers, malalaki na rin sila. So meron tayong mga white leghorn dito. Itong nandito is mga crosses po ito. So yung mga itim natin is black australorp. So yan yung gagawin nating mga roosters soon. Dahil wala na tayong mga panibagong palahi ng black australorp. So ito sila yung panibago. Dito naman sa kabila, meron tayong mga pure white leghorn dito. Yung mga puti na yan. So yung apat is puro pure yan. Merong dalawang black australorp. Yung isa lang yung magagamit natin yung rooster. Itong isa hindi ito pwede. So yan, malalaki na rin sila. So dito naman mga ka-farmers, ito yung halo na mixture na nandito. Merong white leghorn na nakakross sa Rhode Island Red, merong black australorp, merong barred rock, merong abuhin, at saka merong native na dalawang piraso. So yung na-breed natin na white leghorn nakakross sa Rhode Island Red ay maraming lalaki yung lumabas. So pailan-ilan lang talaga yung natitira ditong mga babae. So hopefully makakuha tayo ng kahit lima man lang na babae para magamit natin sa pagtesting natin sa pag-breed sa kanila. So mostly dito mga lalaki talaga. Alright, malalaki na rin sila. So ito, konti na lang din yung laman ng ating brooder. So yung mga nandito mga ka-farmers, mostly mga babae na lang talaga. Meron sigurong isang lalaki pa natitira dito. Pero mostly babae talaga yung tinitira ko dito sa brooder. So yan lang yung laman. Ito meron pa tayong mga game fowls dito. Yan. Dito sa kabila, Isa na lang. Yan yung nasugatan. Tinutuka yung balahibo. Kaya natira siya dyan. So dito, meron pa tayong isa. Yan yung ating mga crosses ng Rhode Island Red, yung mga puti. Mga lalaki yan. Mga lalaki rin. Roosters. At yan yung iba natin, inilagay na natin sa lupa. Yan yung mga game fowls natin. Yung iba dyan nandun sa kulungan dahil matatapang na. So yan mga farmers, meron pa rin tayong natitira na mga Shamo. Meron tayong 3 piraso. Lahat ito ay magkakapatid. So malalaki na rin sila. Magaganda na yung pangangatawan nito. So parang dalawa yung babae dito. Not sure pa kung dalawa ba. Alright. So ito yung mga white leghorn natin mga ka-farmers. Hindi natin nakuha yung mga itlog kahapon. Kaya ito. Yan, merong itlog dyan. At dito. So kukunin na natin lahat ng mga itlog. So hindi natin nakuha ito kahapon. Hindi na rin sila nangingitlog doon sa kanilang pugaran. So dahil nung mga nakaraang araw, merong nabasag. Kaya dito na naman sila kumitlog. So ayos lang din dahil hindi naman nila tinutuka yung kanilang itlog. So yan sila. Alright. Ito naman yung mga matatanda natin na white leghorn. So ito yung kanilang mga itlog. Yan, malalaki. Ang lalaki ng mga itlog. Yan, merong malalaki mga ka-farmers. Nga lang, hindi lang ito fertile dahil walang roosters ang kasama. So yan, 2 araw na itlog nila. Yan, sobrang laki. So for benta natin ito, for table eggs. Yan, marami na tayong mga itlog. Good job, ladies. May nagtanong sa atin mga ka-farmers kung bakit hindi na daw tayo nagpapakain ng mga yung minimix natin ng mga patuka katulad ng mga dahon, yung sapal ng niyog at yung iba pang ginagawa ko noon na nagmimix ako ng patuka. Ngayon hindi na natin nagawa. So bakit nga ba hindi na natin nagawa yon? So ang sagot dyan mga ka-farmers ay meron kasing isang subscribers na nagtanong kung bakit nga ba hindi na tayo nagpapakain ng mga alternative feeds sa ating mga alagang manok. So hindi nga ba daw epektibo yung ginagawa natin noon na nagpapakain sa ating mga alaga? So ngayon ay sasagutin natin yan. So ang sagot ko dyan mga ka-farmers ay Simple lang. So yun kasing paghahanda ng mga feed mixture natin ay magte-take time talaga. So kinakailangan talaga ng oras sa paghahanda ng patuka. <clears throat> Pangalawang rason mga ka-farmers, yung ibang ingredients natin ay hindi available. So yun yung main reason na hindi rin tayo nagpapakain sa kanila ng mga sapal ng niyog. So mostly dito sa akin, ang sapal ng niyog, yung darak na yung sa palay, sa mais, hindi masyado tayong gumagamit niyan, yung darak, yung mga dahon ng malunggay at saka yung madre de agua. So isang rason kung bakit hindi natin nagpapakain tayo sa kanila ng mga dahon-dahon, dahil yung mga malunggay natin ay walang dahon. So bago pa lang sumibol yung mga dahon ng ating mga malunggay dahil nung mga nakaraang 2 linggo siguro or 3 linggo nang lumipas, binili lahat yung malunggay natin kahit dry talaga yung dahon ng malunggay kasi mainit naman talaga yung panahon dito sa atin. So hindi tayo makakabigay. So ngayon, meron tayong mga malunggay na bagong sibol ngayon. Ito yung binibigay ko sa mga sisiw ko na para hindi sila magtutukaan. So hindi lang ako nag-vlog o hindi ko lang pinapakita dito sa inyo or hindi ko na-capture sa video ang pagbibigay sa kanila. Sa pangalawa is yung Madre de Agua, hindi rin tayo masyadong nakakabigay sa kanila dahil yung mga dahon ng ating Madre de Agua is talagang maraming alikabok at saka hindi talaga green. Katulad ng palaging umuulan na green na green na green talaga yung dahon nila. So yun yung isang rason kung bakit hindi tayo nagbibigay sa ngayon. At yung main reason talaga is yung oras sa paghahanda at saka availability ng mga ingredients ng ating patuka. Yun naman sa yung pag-ferment naman natin, meron kasi akong video na nag-ferment tayo ng feeds na grains para sa ating mga alagang manok. Hindi ko pa ginagawa sa ngayon dahil mostly ginagawa ko yan kapag nagmumolt yung mga manok o yung mga paitlogin nating manok. So yung mga manok natin dito ay karamihan mga sisiw pa. So kinakailangan natin i-concentrate sila sa feeds para mabilis silang lumaki. At gagawa na naman tayo ng video sa mga susunod na buwan kapag malalaki na yung mga layers natin dahil marami tayong mga layers dito. So nasa mga 3 months pa yata ito. So pagdating ng malapit na sila mangitlog, ilalagay natin sa lupa or sa free range sila. Doon na naman tayo magmi-mix ng mga patuka. At yun, gagawa pa rin tayo ng yung fermented grains pag nagsisimula na silang mangitlog. So yun yung gagamitin natin na feeds for table eggs kapag nagsimula ng mangitlog itong mga layers natin dito. At marami din tayong mga game fowl. Ito, yung mga sisiw natin dyan.
So yung mga game fowl natin ay mostly feeds talaga yung ibibigay natin para mas mabilis sila at bultong-bulto yung pangangatawan. Tapos mga ka-farmers, palagi pa rin tayong busy at minsan pupunta kasi ako sa syudad, sa Dumaguete, tapos babalik dito, hapon na tayong makakauwi at meron pa tayong maraming papakainin ng mga manok. So hindi na natin makaya ng mag-vlog pa, kaya minsan na lang, madalang na lang tayo makapag-upload. So sisikapin ko pa rin mga ka-farmers na makapag-upload ngayong mga susunod na araw dahil patapos na yun yung ginawa kong kulungan. So nalilito lang ako kung saan ko ilalagay na kinakailangan talagang matamaan ng ilaw sa gabi dahil hindi tayo nakapagbakuna ng fowl pox. So yung mga sisiw na mag-iedad ng 2 months ay kinakailangan pa talaga sila ng ilaw para hindi makagat ng mga lamok. So kapag lalampas na sila ng 3 months old pataas, pwede na silang walang ilaw. So mapapansin nyo, yung mga sisiw ko dyan ay meron pa talagang ilaw. So pagka 3 months niyan ay ilalagay na natin yan sa lupa para masanay yung kanilang paa at tatalian na natin. So ngayon, in-insert ko lang yung tong video na ito para masagot yung isang katanungan ng ating subscribers. At ngayon ay nasagot na natin. So sana ay papatuloy pa rin kayong manonood sa ating mga videos. So sa ngayon, naglilinis muna ako dahil katatapos lang natin magpakain ng mga manok. So mamaya magpapainom pa ako. Yun, madilim na yung kalangitan. At maglilinis pa ako dito sa ilalim ng kulungan. So yun yung medyo matrabaho talaga kapag nandito tayo sa manukan. Marami tayong gagawin. So kanina hindi tayo nakapaglinis ng manukan natin dahil meron tayong tinatapos na kulungan. So hapon na tayo nakapag-vlog. So yun lang mga ka-farmers, sana nasagot ko at sana palagi kayong <clears throat> nakasuporta pa rin sa akin. Maraming maraming salamat mga ka-farmers at see you in my next vlog. Happy farming! Woo! So ito sila mga ka-farmers, yung mga game fowls natin. Ito naman yung mga heritage. Yan, tinatamaan talaga sila ng ilaw. So yan, malalaki na mga ka-farmers, oh. So katatapos lang nating maglinis ng kanilang mga dumi sa ilalim ng kulungan. Yan, madilim na sa paligid.